Lubog na naman sa baha ang ilang lugar sa Luzon dahil sa ulang dala ng habagat, habang sa Bohol, napatili at napaiyak sa takot ang mga pasahero ng isang fast craft sa mga matataas na alon. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Binaha ng maitim na tubig na may kasamang basura ang bahay na ito sa Mandaluyong kagabi. Todo limas ang may-ari ng bahay.
Paano ka makabawas dyan?
Ang baha bunsod ng ulang dala ng hanging habagat.
Dapat dalawa ka man singsing nga sa biyak, oh.
Pero kung dyan hanggang tuhod na baha lang ang problema, hanggang dibdib na baha naman ang tiniis ng ibang taga Mandaluyong.
Kamu amura.
Ang ilan ngang residente kinailangang lumikas sakay ng rubber boat. Baha rin kasi ang ilang kalsada, kaya stranded ang ilang commuter at sumilong muna sa isang mall. Sa bahagi ng Guadalupe, nakuhanan ang paglusong ng bus sa baha bagamat nakatawid naman ito. Bumagal naman ang traffic sa underpass ng Shaw Boulevard dahil din sa baha. Gayon din sa Taft Avenue sa Manila, kung ang mga malalaking sasakyan nahihirapan, lalo na yung mga pedicab at tricycle. Wala ring patid na ulan ang naranasan sa Quezon City. Nasapul pa nga sa C C T V ang mismong pagtama ng kidlat sa Gilmore Station ng L R T Line two kagabi. Dahil dyan may sumabog na wire. Hindi naman ito naapektuhan ang serbisyo ng tren. Ayon sa L R T A, naayos naman agad ang kable. Binaha rin ang ilang kalapit probinsya. Sa De La Paz National High School sa Biñan, Laguna, imbis na school bus, bangka ang naging service ng ilang estudyante papasok ng eskwelahan.
Ay, uy, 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 teka na, na. Uy, uy, naku, naku, Lord. Ano ba yan?
Ang mga gurong ito naman muntikan pang mahulog sa bangka. Ang ilang residente ng Biñan gumawa na rin ng tulay na kahoy para makadaan sa bahang kalsada. Malalakas na alon naman ang sumalubong sa mga pasaherong sakay ng fastcraft na bumabiyahe mula Bohol pa Negros. Sa gitna ng biyahe, nagtilian at napaiyak sa takot ang mga pasahero. Ramdam ang pag-uga ng sasakyang pandagat at kita ang hampas ng alon. Sa Busuanga, Palawan, isang bangka ang pinatuob ng alon. Nire-recover ito ng mga rescuer pero kinakalaban nila ang malakas na hampas ng hangin. Wala namang nasaktan. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.